Yan na si ate, si madam, teacher. Teacher of the Philippines. So, ayan na yung mga barko na sasakyan namin. Mamimili lang kami kung saang barko. <laughs> Diyan si ate, oh yan. Si ate, si madam ate. Barko ng lawang ito. Yan si ate. Si madam yan, oh, madam teacher. Teacher ng Camarines, from Camarines Sur. Oh. <laughs> Camarines Sur. Kita, kita naman talaga eh.
Ikaw rin? O ikaw?
Oh, hawakan mo lang saglit. Hawakan mo lang saglit. Magpakita lang. Yan, ganyan.
Ayan ang maganda.
Hello! Hello guys!
Oh.
Pang ano namin yan, pang vlog.
Naka-video to?
<laughs>
Video to?
Huli ka na, te. Baka mahuli tayo. Ikaw naman, akin na. Saglit. Ay, salamat. Kahit